Gusto mo ba na siya ay mas lalong mai-in love ng husto sa'yo? Yung hinding-hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw. Dahil sa gusto niyang palaging mararamdaman mo na sobrang mahal na mahal ka niya at sobrang in love na in love siya sa'yo. Gusto mo ba na maging ganito ang partner mo sa'yo? Kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo, ay gusto mo pa rin na siya ay mas lalong mai-in love sa'yo. Kaya gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta gawin itong ritual na 100% ang paniniwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo, hanapin mo lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Dapat may larawan ka sa kanya o actual photo niya ay pwede mong gamitin. At pagkatapos, pakatitigan mo lamang ng maigi ang larawan niya at ibulong mo ito sa larawan niya. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mai-in love sa akin ng husto. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, lagyan mo lamang ng kaunting laway mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Pakatitigan mo lamang ang larawan niya at ibulong ang spell at pahiran ng kaunting laway mo at paniguradong siya ay mas lalong mai-in love ng husto sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin ito na buo ang tiwala mo at hilingin ito ng buong puso. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.